Para hindi na po tayo magtagal. Sasama. Ayaw ko na po sa House of Representatives. Ang gugulo po nila. Sa tuwing ako'y magsasalita, meron tatlong tao manggugulo sa akin. Kilala naman ninyo eh. Kilala ninyo, tatlo lang yun. Yung isa dating kasapi ng N P A. Yung isa bulaang propeta. Yung isa artistang hindi pa sumikat na laos na. Masikat pa si Kuya Will.
Ayun mga pre, ano, grabe to si Marcoleta, ayaw na daw niya sa Kongreso. Oo, galit na galit si Marcoleta, nabubuisit. Oh, sino kaya yung bulaang propeta, Marcoleta? Di ba yung kasama mo dun sa billboard? Ah, yung feeling niya siya yung propeta, siya yung Diyos, siya yung vibrator.
K O!
Di ba? Di ba yun yung kasama mo sa billboard, Mar- Marcoleta? Bakit hindi mo tinitira yun? Oh. Di ba maraming nabutas na tahong yun? Ah, di lang bulaang propeta, Mang Kanor pa eh. Oh. Tamo si Marcoleta mga pre, no? Atat na atat po maging ano, maging senador. Relax ka lang. Diba? Relax ka lang, Marcoleta. Ikaw naman, masyado ka namang halatang halata eh. Diba? Na gusto mo makarating agad sa Senado. Nagtawanan pa sila Willie Revillame, uh, Willie Revillame, oh, si Lacson. Nako! Lacson, sayang. Mukhang di na kita ibuboto muna. Hmm? Basta nakita kong kasama mo yung mga pro-China, pass muna ako. Oh. Sayang, sayang. Eh, nakita ko si Lacson nandyan eh. Oh. Anyway, karapatan niya naman yan. Karapatan niya yan na umattend siya kung saan man niya gusto. Pero dahil nakita ko na magkatabi kayo, eh, pro-China pa yung katabi mo, sorry muna ha.
K O!
Sorry, hindi muna kita iboboto. Ang ako Ilocano ako, party list para sa Pilipino. So, ano pala ito ni Marcoleta? Kumbaga, siya yata yung nagpo-promote nito. No? So, uh, sorry, hindi ko rin iboboto yan. Ay, hindi ako bobo, hindi ko pipiliin yung uh, ako Ilocano, ako party list, no?
K O!
Uh, pass muna tayo diyan. Doon na lang tayo sa ano, sa Solid, Solid North. O di kaya A C I S. Ah, A C I S. Oh, doon na lang tayo. Kasi uh, subok na naman kasi yung A C I S, di ba? Ay, pero kung gusto nyong bago naman, oh, may Solid North naman eh, di ba? Ganun lang. Oh, A C I S tapos uh, uh, Solid North, oh, di ba?
Yan po yung ating uh, dapat, ano, yung mga party list natin, o di kaya marami pa namang iba dyan, marami nang kayo, marami naman kayong pagpipilian. Wag lang yung mga party list na yung nangunguna, mga ano, mga kampo ng demonyo, 'di ba? Oh, marami diyan eh. Kampo ng demonyo yung nangunguna eh. Mga kampo ng kulto, kaibigan ng kulto, oh, kompleto yan. So ngayon mga pre, uh, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, ayan na, um, meron po tayong ano dito, Facebook page. Yan, Ballpoint Man two point zero. And syempre, syempre mga pre, no, at uh, follow nyo na yan. At syempre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan na mga pre. So, um, bago po tayo magtuloy-tuloy dun mga pre, uh, pag-usapan po muna natin itong, alam mo yung pagtatanggol ni Sara Duterte dito kay Quiboloy. Oo. Diba? Yung di umano'y pagtatago nila kay Quiboloy nung panahon na hinuhuli pa itong si Quiboloy. Diba? Todo nandyan yung suporta ni Sara kay Quiboloy, yung, yung, yung suporta sa kulto, diba? Pero yung mga minanyak di umano nitong Quiboloy na to, ay wala po siyang komento. Mas pinrotektahan po yung ha- naghawak ng kanilang ari-arian. Ay, sorry, sorry, sorry. Mali, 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 mali. Nadulas ako, nadulas. Sorry ha, tao lang nagkakamali. May hawak tuloy ng ari-arian nila, sorry. Eh, tao lang ako. Hindi ako si Quiboloy na perpekto. Ha? Oh. Sorry naman. Hindi pala. Kumbaga makikita mo na pinoprotektahan ni Sara yung nagpapahiram sa kanila ng mga helicopter, diba? At kung ano-ano pa. <laughs> Diba? So eto mga pre, no, panoorin po natin yung uh, videong ito. Ayan.
Ipinagtanggol ni Vice President Sara Duterte si Pastor Apollo Quiboloy sa gitna ng mga ipinupukol na alegasyon sa kanya ng Senado. Sa isang video message na pinost ng S M N I, iginiit ni V P Sara na hindi patas at abusado na ang pagdinig laban sa pastor dahil tila
Tamo, grabe yung pagtatanggol ni Sara, ano? Galing. Paano ba naman kasi? Si Quiboloy may hawak ng ari-arian nila. Ay, ay sorry, sorry, sorry. Mali, mali, mali. Ah, uh, nadudulas ako palagi. Sorry po ah, ma- uh, my bad. Sana all, 'di ba? Uh, paano ba naman kasi pala, ganito pala. Paano ba naman kasi, eh si Quiboloy yung nagpapahiram sa kanila ng mga mga sasakyang pangkalawakan, helicopter. <laughs> Di ba? Kaya syempre, naintindihan ko, ganun makapagtanggol. Itong si Sara. Sana all.
Hinatulan na raw na guilty si Quiboloy base lang sa salaysay ng mga hindi
Hindi hinatulang guilty si Quiboloy. Diba? Hindi. Pinatawag siya sa Senado, hindi humarap. Ilang ba, ilang beses pinatawag, hindi humarap. So dahil hindi humarap, nalabasan ng warrant of arrest. Normal yun. Hindi ka hinatulang guilty pag ganun. Binigyan ka ng tsansa. Pero tinakasan mo yung problema mo. Ano ba itong vice presidente natin? Parang hindi man niya pinag-iisipan yung mga sinasabi niya.
nagpapakilalang testigo. Sa ngayon, may nakabinbing contempt order ang Senado laban kay Quiboloy. Pero
Kaya, uh, contempt order ba yun? Or I think warrant yun, di ba? May wa- matagal na kasi yun, medyo nakalimutan ko. Contempt order at saka uh, parang ano yata yun, may warrant. Okay? Kasi matagal na yun, isang taon na yata, di ba? Nakalipas. O yung paghuli kay Quiboloy, may isang taon na ba? Comment nyo nga.
panawagan naman ng Vice Presidente, mabigyan sana ng hustisya ang pastor.
Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan.
Lagi po tayong manalangin para sa hustisya at katotohanan. Pero yung tatay ko, minumura yung Diyos. Ang plastic mo. Doon ka manalangin kay Quiboloy! Mga D D S! Doon! Mananalangin kayo sa Panginoon. Eh, minumura nyo nga eh. Diba?
Justice and the truth cannot be achieved in trial by publicity, but by a day in court.
Sa gitna naman ng komosyon tungkol sa kinakaharap ng mga
Ito, ito, bayaran to. N P A na bayaran to. Oh.
akusasyon ni Quiboloy at ng S M N I,
Uh, di umano, ito yung talagang binabayaran nila ng mga, uh, I think, Pogo ba yung nagpupundo yata sa kanila? Di umano ha, ito'y bayaran. Oo, ng isang grupo. Kaya todo yung kanyang pagbanat at paghila pababa sa ating mahal na Pangulo. Ah, tingnan mo, hindi na tinubuan ng buhok dahil siguro, eh, ewan ko lang. <laughs> Sa problema ba? <laughs> Atat na atat na pababain yung Pangulo eh, no?
nanawagan ng isa sa mga host ng istasyon na si Ka Eric Celis
Post na fake news.
na palitan na si Pangulong Bongbong Marcos. Giit niya, dapat si V P Sara na ang humalili sa Pangulo.
Dapat si V P Sara nang pumalit. Eh, parang laki-laki amang tanggap. Para matobre kami, tobre ba, tobre. <laughs> <laughs>
Vice President Sara Duterte, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, ang panawagan ng sambayanan for the Vice
Sambayanan, panawagan nyo lang yan, mga D D S. Bobo.
President to take over as President. Yan ang konstitusyonal na paraan upang lutasin itong problema at krisis sa lideratong kinakaharap natin.
Upang dagdagan siguro yung krisis. Kaya gusto nyo maupo si Sara. Diba? Kasi sa panahon ni Digong, krisis, inayos ng Pangulo ngayon, Pangulong Bongbong Marcos. Gusto nyo patalsikin si P B B M para mas madagdagan yung krisis, ganun. Wag nga ako. So, yan lang yung ating reaction dito kay Quiboloy. <laughs> Quiboloy pala, sorry. Oh, na, yun nga, di umano ay pinagtatakpan ni Sara Duterte itong, itong uh, Mang Kanor na to, no? At ni Digong din, syempre, di ba? Pare-pareho naman sila eh. Ay, syempre, magkakaibigan daw tong mga to. Ah, eh, magtatakipan, di ba? So, yun lang at uh, Quiboloy, dyan ka, magstay ka lang dyan. Ah, at hanggat may buhay ka, dyan ka lang sa kulungan. Uh, Sara Duterte, bumalik ka pa sa Pilipinas. Dapat di ka na bumalik eh. Di ka naman nagtatrabaho para sa mga Pilipino. Kawawa nga yung mga Pilipino kasi uh, pag may baha, wala ka. Sino yung nandun? Pangulo lang. Oh. Asan yung pagkaano mo? Sabi mo, mahal mo yung mga Pilipino. Kung mahal mo, hindi mo sila iiwan. Diba? Oh, kung mahal mo yung mga Pilipino, dapat nagtatrabaho ka ng maayos. Hindi yung palustay-lustay lang. Ngayon mga pre, bigyan po natin ng reaksyon nitong kay Marcoleta. Agoy, ni Willie Revillame. Anong gagawin mo sa Senado? Mag-hip-hip hooray ka doon. Mamimigay ka ng jacket. Sus, Ginoo. Okay na sana ako dun eh, sa yung tumutulong siya sa mga Pilipino sa pamamagitan ng programa niya. Kasi, nandun eh. Pero siyempre, hindi naman niya pera yung tinutulong dun. Diba? Business yun eh. Pero sinasabi niya man niya, tulong daw, tulong, da, tulong niya daw yun. Pero hindi po ha, papaintindi ko lang sa inyo, may mga sponsor po kasi. Pero si Willie, yung parang nagtatrabaho para ma- ipaabot yung mga tulong na yan. Pero hindi niya pera. Okay, tuloy.
Okay, let's proceed po sa ating next of support. Let's all welcome Senator Marcoleta.
Talagang kailangan po natin pasalamatan si Gob Chavit. Kasi po, kaya ako napunta rito, siya pa po ang personal na tumawag sa akin. Ganyan po siya
Ba't nandyan si Tito Sotto? Nangyari?
talaga eh. Pwede naman ang tumawag sa akin, stop lang. Pwede naman eh. Pero siya pa po talaga. Sabi niya, dumiretso ka na sa clubhouse sapagkat marami ang darating.
Sa tingin nyo, si Tito Sotto, hindi ba to pro-China to? Sa tingin nyo,
At doon na tayo magkita-kita. Mabuti naman po, nakita ko si Ka Obet, si Kalando, si Kaboy, sabi kayo pong lahat na nanggaling pa sa napakaraming uh, lugar. At iba po malalayo. Nakita ko po yung taga Misamis Occidental, pero galing ng Isabela, may Quezon. Talagang nagsikap po kayong pumunta rito para magkadaupang palad po tayo. Inaasahan po namin na yung binabalak po ni Gob Singson sa pamamagitan po namin, na gusto niyang tulungan, ay magaganap po. At ako po naman ay natutuwa, isa po ako sa kanyang inasahan na maaaring makatulong po sa napakaraming problema po ng inyong sektor. Ano po? Yung lamang modernization po ninyo, away-away na po kayo. Hindi na kayo magkasundo sa consolidation ng prangkisa ninyo, pati yung rationalization ng ruta ninyo, pati yung public transport sector route, pati accessibility, pati connectivity, hindi kayo magka... Pero tayo po, kagaya ng nalalaman ninyo, pag tama po, ilalaban natin. At marami na pong beses tayo nakipaglaban. Kahit ako na lamang po mag-isa, lumalaban pa eh.
kahit siya mag-isa, lumalaban pa. Siyempre, kailangan mong pasikat Marcoleta. Tumatakbo ang senador eh. Pasikat! Parang Imee Marcos lang. Oh. Diba? Sabihin mo, sabihin mo, kahit nga ako lang mag-isa, lumalaban ako. So, ang tibay ko, diba? Buhatin mo yung sarili mo, iangat mo yung sarili mo para bumilib ka masyado sa sarili mo.
Alam po ba niyo kung ano lang hindi ko nailaban? Isa lang. Yung hopya ko nawala. Kuya Will, akalain mo na. Dalawa po yun eh, isang ubi at saka isang munggo. Yun lang hindi ko nailaban.
O, tanong ko lang, sino kayang kumuha ng hopya na yun? Ba't nawala? May camera naman, makikita naman yun dun, di ba? Pero si Jinggoy Estrada, nakita ko rin eh. Kakain sana yun eh. Nung nakiha, nakuha na ng camera, nakaganon siya, oh, nakaganon. Ayun na, pasimpleng ano eh, pasimple na lang siya. <laughs> Hindi na kumain. Sino ba kumain nun? Sino ba kumuha? <laughs>
Pero yung sa inyo po talagang ilalaban po namin ni Senator Ping at saka ni Senator uh, Sotto. Ewan ko kung kasama pa ito.
Grabe, Willie Revillame. Masyado kang dinadown. <laughs> Paano ba kasi? Ano naman daw kasing alam mo? <laughs> Uy, nako po. Oh, tuloy.
Alam
<laughs> Tawa ko dun ah.
po ninyo, malimit natin sinasabi, go Chavit, isang salita.
Ah. Ay, si Chavit Singson talaga. Bilib din ako dyan. Okay lang yan. Wala tayong problema dyan kay Chavit. Di ba? Mabait yan.
Napakalalim po nun ako, sa, sa, sa dami na po ng nangyari sa buhay ko itong mga nakakaraang araw.
Okay din naman si Willie Revillame. Uh, sa show niya ha. Kung doon lang siya magpo-focus. Pero yung sa sasali na sa politika, wala, sira talagang pangalan mo dyan. Wala ka namang magagawa sa Senado eh.
Talagang parang nagugustuhan ko na pong kasama yung sabongero. Alam po siya kung bakit. Ayoko pong i-promote yung sabong ha, dahil hindi po ako sabongero at bawal po sa amin yun. Baka matiwalag ako. Pero ba't ko po sina... Si Manong Chavit, sabongero yan. Isa pang barkada ko po, yung asawa ni Senator Miriam Santiago. Si John Santiago, barkada ko sabongero po yan. Yung gobernador
Si Quiboloy, di ba nagsasabong yun? Iba yung sinasabong nun eh. Di, ah, uh, alam mo naman, alam niyo yung sabong? Di ba may tukaan yan kapag nagsasabong muna? Magtutukaan yan.
K O!
Hmm.
po ng Rizal, si Itoy Naris, sabongero po yan. Napakarami, ayoko na po sabihin yung iba. Ah, bakit ko po sinasabi ito? Meron po silang isang katangian. Isang ugali na sa kanya mo lang makikita. Ito, baka hindi po niyo alam. Ang sabongero po, walang pinipirmahan pong kontrata yan. Hindi po nagsasalita, senyasan po yan. Pag sabi niya, di ba? Oo.
Oo nga no. Di ko maintindihan din yung mga nagsasabong kung magsusugal sila. Malalayo eh. Ganun-ganun lang sila mga kamay nila oh. Di ba?
K O!
Oo, di ba? Ba bakit ko po ina-emphasize ito? Senyasan lang. Pero matibay na po yun. Usapan na po yun. Mangyayari at mangyayari. Pag sinabi niya na, o, ibigay ko lang one point two million, nangyayari po yun. Ganun po ang gusto kong mangyari. Pati po sa mga magsisilbi sa inyo, kandidato pa lang. Ano si Kuya Win, pag sinabi, bibigyan kita ng jacket. Nasa ang jacket ko? Ikaw mo, dadalhin mo yan.
Ganyan ba yung gagawin nyo sa Senado? Mag maggagawa kayo ng komedya? Gagawa kayo ng katatawanan? Gagawin yung joke yung Senado? Ganun ba? Yan ba yung mga plano nyo? Plataforma?
K O!
Diyos, Diyos mio, Marimar.
Ngayon po, ngayon po, nakasulat na nga, hindi pa ginagawa. Na, nasa batas na nga eh. Kung minsan nasa batas, nakataga sa bato, pero kung minsan yung batas po eh. Kailangan po ayusin na kasi po eh. Bulok na yung tip, yung batas nandun pa rin. Kailangan ba forty-one thirty-six? Di ba? Yun po yung problema. Pero, para hindi na po tayo magtagal, sasam. Ayoko na po sa House of Representatives. Ang gugulo po nila. Sa tuwing ako'y magsasalita, meron tatlong tao manggugulo sa akin. Kilala naman ninyo eh.
Ta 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 ta. Mali ka, Marcoleta. Ikaw yung nanggugulo at sumisingit. Pasaway ka. Hindi ka pa recognize sa House of the Representatives. Sumisingit ka na. Bastos ka. Bastos.
Di ba? Totoo, sa, ako ha, in my opinion, nakikita ko po na bastos po si Marcoleta. Hindi pa recognize, magsasalita na eh. Tapos yung kabastusan niya ipapasa sa iba. Sus Mariusip.
Kilala niyo, tatlo lang yun. Yung isa dating kasapi ng N P A. Yung isa bulaang propeta. Yung isa
Sino ba yung bulaang propeta na tinutukoy mo dun sa house? Pwede bang tukuyin mo naman yung kaibigan natin dyan na si Kibbs? Na may hawak na vibrator ng sanlibutan? Ha? Saan ka ba niyan? Wala nga sa Bible yung vibrator ng sanlibutan, tapos si Quiboloy meron. Oh, ang tawag mo doon, hindi bulaang propeta. Bulaang, ano, Diyos-Diyosan. <laughs>
artistang hindi pa sumikat na laos na. Masikat pa si Kuya Will. So, so ganun po tayo.
Sino yung artistang tinutukoy niya? Baka si ano, Dan Fernandez. Dan ba? Si Dan Fernandez ba? Kasi ang alam kong artista doon si Dan Fernandez eh. Hmm, sino kaya? Pero in fairness ha, si Dan Fernandez kung ikumpara ko kay Willie Revillame, sa kaalaman lang ha, may alam po si Dan Fernandez pagdating sa batas. Pero si Willie Revillame may alam sa kanyang show. Yung show lang niya. Dapat nga doon na lang siya mag-focus eh. Hindi na sa kung anong bagay pa. Hindi na, di bagay sa Senado eh.
Isang salita at lalaban po tayo. Salamat po sa inyo lahat.
So, yun lang yung uh, uh, video natin mga pre. And at least nabigyan natin ng reaction itong uh, kay Marcoleta. Ah, Marcoleta, Marcoleta tuloy. Marcoleta. Ah, sorry. Uh, so, yun lang mga pre. At uh, di ko na patatagalin itong video na to kasi uh, tayo ay lilipad pa. Saan tayo lilipad? Basta malalaman nyo na lang. Ah. At uh, yun lang mga pre, at uh, bago po tayo magtapos sa ating video, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. Yan. At syempre mga pre, may Team Birador po tayo. Sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So ayun lang mga pre, kita-kits po tayo sa susunod na video.